Pagkarating namin sa resto ay kaagad na umorder si Johnson ng aming makakain. At buong oras kahit nagsasalita siya ay halos hindi niya maialis sa akin ang kanyang tingin. Tila ba may mawawala ako kung lilingon siya sa iba? Um, Johnson, I have something to tell you. Pag-iiba ko ng usapan dahilan para tumigil siya sa pagsasalita. You look so serious. Kinakabahan naman ako? Pabirong wika niya. Pero mababanaag nga ang nerbiyos sa mga mata niya. Pinigilan ko na lang ang sarili kong matawa sa isiping kinakabahan din pala ang bilyonaryong katulad niya. Huminga muna ako ng malalim bago siyang nginitian ng matamis. Uh, gusto sana kitang bigyan ng chance. I mean, di ba matagal mo na akong gustong ligawan? Pumapayag na ako. Uh, talaga? Hindi halos makapaniwalang tanong niya. Totoo ba? Hindi ba ito panaginip lang? Tuluyan na akong natawa nang sampal-sampalin niya ang sarili niya. Totoo, Johnson. Inabot ko pa ang kamay niya at marahang hinawakan niyon. Gusto kong bigyan ng chance ang pagmamahal mo sa akin. Shit! Natutuwa at the same time ay gusto kong maiyak sa nakikitang saya sa mga mata niya. Sobrang liwanag din ng mukha niya ngayon. Para bang kay ganda ng sinabi ko. Tumayo siya at nilapitan ako. Pagkuway, lumuhod sa harapan ko. Pangako, pagbubutihan ko ang pagliligaw ko. Para naman pakasalan mo na agad ako. Baliw, tumayo ka nga dyan, nakakahiya. Pinagtitingin tayo ng mga tao. Utos ko sa kanya pero hinawakan niya lang ang mga kamay ko at hinalikan iyon. Wala akong pakialam sa kanila, Gia. You don't know how much you make me happy right now. Buong pagmamahal niya akong tiningnan. At ewan ko ba, pero feeling ko gusto ko rin ang mga nangyayari ngayon. At hindi lang dahil sa natalo ako sa deal namin ni Jamaica. Nang dumating ang in-order namin ay saka lang siya tumayo at pinaglagay ako ng pagkain sa aking plato. Nga pala, may gusto akong itanong, Johnson. Tanong ko, kasalukuyan na kaming kumakain. Yes, what is it? Um, ano kasi? Di ba mayaman ka naman? Nakukuha mo lahat ng gusto mo. Nagtataka lang ako kung bakit hindi mo hiniling kina mami na makasal ka sa akin. Well, in fact, kayang-kaya mo namang gawin iyon. Isang utos mo lang kina mami. Saglit itong natigilan sa tanong ko. Pagkuway uminom ng tubig at pinunasan ng tissue ang gilid ng labi bago ako nginitian. Kaya ko, pero hindi ko kayang gawin, Gia. Inabot niya ang kamay ko at marahan niyong hinawakan. Like what I've said, mahal kita, Gia, at ayaw kong puwersahin ka. Gusto kong pakasalan mo ko dahil mahal mo na rin ako. And beside, malaki ang respeto ko sa parents mo, gaya ng pagrespeto ko sa'yo. Kaya ayokong maging sunod-sunuran sila sa mga gusto ko.
Pakiramdam ko ay malamig na bagay ang humaplos sa puso ko nang marinig ko ang naging tugon niya. Kasabay noon ang pakiramdam na tila ba may nagliliparang paro-paro sa sikmura ko. Yeah, I'm a billionaire. I can get whatever I want, even you. Pero hindi ko gagawin iyon. Gusto kong makuha kita dahil mahal mo na rin ako. And that is love, Gia. Hindi pinipilit. Tuluyan ang kumawala ang ngiti sa labi ko. Ang drama mo? Kumain na nga lang tayo. Pabirong pinalis ko ang kamay niya at nagpatuloy na sa pagkain. Samantalang di kalayuan sa pwesto ni Gia ay may isang pares ng matang matalim na nakatingin sa kanila. Hindi ako papayag na basta ka na lang mapunta sa babaeng yan. Jansen, ang tagal kong naghintay at naghabol sa'yo, kaya dapat lang na sa akin ka mapunta. Galit na wika ni Laura. She gritted her teeth. Pinapangako ko, sisirain ko kayong dalawa. Yun lang at padabog na tumayo ang dalaga at nilisan ang lugar na iyon. Totoong matagal niyang hinintay ang binata ng mga panahon na palagi itong pinagtatabuyan ni Gia. Ay siya ang palaging nagko-comfort dito. She even gave her body sa pag-aakalang maiibaling nito ang pagmamahal sa kanya. Pero bigo siya. Pumayag siyang maging bed warmer ng binata at nang magsawa ito ay itatapon na lamang siya na parang basura. At iyon ang hindi niya hahayaang mangyari, kanya lang ang binata. Gianna P O V. Tunay? Ay we, ano ba? Kinikilig ako. Kaagad kong tinakpan ang bibig ni Jamaica nang lumakas na naman ang boses niya. Shh! Huwag kang maingay! Nakakairita ka! Inirapan ko siya ng mata bago pabagsak na naupo sa sofa. Kasalukuyan kaming nandito sa silid ko. After kasi ng dinner date namin ni Johnson ay tinawagan ko siya at pinapunta ko rito para sabihin ang plano kong totohanin ang pagbigay ng chance sa binata. At ayan ang bruha, kilig na kilig. Sorry, ano ba? Natutuwa lang ako. Imagine, for almost ten years ng pangungulit sa'yo ni Johnson, at last nagawa mo rin siyang pansin at ayaang ligawan. Shems, I'm sure umiyak siya nang sabihin mo iyon sa kanya. Natigilan ako sa sinabi niya. Tama kasi, totoong mangiyak-ngiyak siya nang sabihin ko iyon sa kanya. At ngayon ko lang na-realize, gano'n niya pala talaga ako kamahal. Natahimik ka dyan, don't tell me naiyak nga siya. Nanunuring tiningnan niya ako. Tanging tipid na tango lang ang sinagot ko. Grabe, napakaswerte mo akla. Gwapo at bilyonaryo ang nagmamahal sa'yo. Sana all. Napairap ako nang makitang para siyang nangangarap ng gising habang nagsasalita. Marami pa kaming napagkwentuhan bago siya nagpaalam. Kasalukuyan na ako nakikipaglaro sa aking pusa nang makareceive ng text mula kay Johnson. From Johnson. Pasyal us later, see you and I love you. Napangiti ako nang mabasa ang text niya.
Ah, ilang beses na nga ba kaming palaging lumalabas ng lalaking ito? But as usual, mukhang hindi talaga siya nagsasawang makita ang mukha ko. Sa pagsapit ng alas sais ay naligo na ako at nag-ayos ng sarili. Minuto lang din ay narinig ko na ang katok mula sa labas ng aking silid. Hi! Ang matamis na ngiti niya ang bumungad sa akin sa sobrang lawak ng ngiti niya. Feeling ko pati ang mga mata niya ay ngumingiti rin sa akin. Flowers for you? Bumaba ang tingin ko sa hawak niyang bulaklak. Uh, thank you. Pasok ka muna. Nilakihan ko ang bukas ng pinto upang makapasok siya. Nakaka-inlove lalo. Tinagurian kang spoiled brat pero napakalinis mo naman sa kwarto mo. Humahangang wika niya habang pinapasadahan ng tingin ang aking silid. Kapag ba spoiled brat makalat na? Um, sa pagkakaalam ko, natuwa ako sa tugon niya. Pagkatapos kong makapaglagay ng lipstick ay saka lang kami nagpasyang umalis na. Dalawang oras ang tinagal ng biyahe namin bago kami nakarating dito sa peryahan. Anong ginagawa natin dito? Tanong ko habang nililibot ng tingin ang paligid. Sure ako na hindi pang sosyal ang lugar na ito. Mga simpleng tao pero masasaya ang mga nakikita ko ngayon. May ilang kabataan din at karamihan ay mga couple na halatang nagdi-date. Dito tayo mamamasyal? Kunot noong tanong ko. Naririnig ko lang minsan sa mga kaklase ko ang ganitong lugar. Pero ito ang unang beses na nakapunta ako dito at hindi ko akalaing ang ganda at ang aliwalas sa pakiramdam ng lugar na ito. Rides muna tayo? Saan mo ba gusto? Tanong niya habang hawak ang kamay ko. Eh, hindi kasi ako nakasakay sa mga rides, Jansen. Nahihiyang tugon ko sa kanya. Natatakot ka? Nahihiyang nag-iwas ako ng tingin. Hindi ko palang nasusubukan, pero feeling ko hindi ko rin kakayanin. Wag na lang. Pinihit niya ako paharap sa kanya. Pagkuway hinawakan ang baba ko upang magpantay ang aming mukha. Don't worry, I'm here. I'll make sure na mag-e-enjoy ka. Malambing na wika niya habang masuyong nakangiti sa akin. Mariin ko namang nakagat ang labi ko, nagdadalawang isip pa rin kasi talaga ako. Kasi, shh! Pinatahimik niya ako gamit ang daliri niya. Kasama mo ko kaya wala kang dapat na ikatakot. So let's go. Nangungusap ang matang saad niya muli. Kaya naman pabuntong hiningang tumango na lang ako. Gianna P O V. Gabi na nang makauwi kami sa bahay at hindi ko mailarawan ang sayang nararamdaman ko ngayon. Grabe, sa maghapon na magkasama kaming dalawa, ang dami kong nasubukang gawin na hindi ko akalaing kaya ko pala. Tinuruan niya rin ako kumain ng street foods at mamangka sa ilog. At masasabi kong ang araw na ito ang isa sa pinakamasayang araw na nangyari sa buhay ko. Hindi ko akalaing magiging masaya ang bawat araw na daraan sa buhay ko dahil kay Jansen. Palagi niya akong inaayong lumabas at mamasyal. Kahit napakabisi niyang tao, palagi siyang nakakahanap ng oras para makita at makasama ako. Ni hindi ko na nararamdamang nag-iisa ako dito sa mansyon. Dahil maging sina Mami ay natutuwa, kaya ayon tuwing dinner, nakakasabay ko na sila Daddy at syempre si Jansen.
Ilang beses rin akong kinukulit nina Mami na sagutin ko na daw si Johnson. At iyon naman talaga ang balak kong gawin ngayong araw. Wala lang dahilan pa para patagalin ang panliligaw niya. Mahal ko na siya, kaya dapat lang na pagbigyan ko naman ang puso namin na lumigaya. You look so serious, may problema ka ba? Tanong ni Johnson, ang nakapagpabalik sa akin sa ulirat. Sa kasalukuyan kaming nandito sa kotse niya. Inaya ko kasi siya na mamasyal kami sa dagat. Ngayong gabi ko na sa kasi balak na sagutin siya. Um, may sasabihin sana ako, Jansen. Mahinang tugon ko. Medyo kinakabahan ako. Hindi ko alam kung saan ba dapat ako magsimula. Tinigil niya ang sasakyan sa gilid ng kalsada pagkuway hinarap ako. Kinakabahan naman ako, Gia. Bahagya siyang natawa pero mababakas nga sa boses niya ang matinding kaba. Huminga naman muna ako ng malalim bago sinalubong ang mga tingin niya. I just want to say na gusto ko nang itigil mo ang panliligaw mo. Ha? Namilog ang mata niya sa gulat. But why? May nagawa ba akong mali? May nasabi ba akong mali? Anong kasalanan ko, Gia? Pinigilan ko ang sarili kong matawa nang makita ang lungkot sa mukha niya. Mukha siyang pinagbagsakan ng langit at lupa. Wala naman. Gusto lang kitang patigilin. Wala? Tila mas lalo siyang naguluhan sa sinabi ko. Kung wala, bakit mo ako pinapatigil? Kinakabahan ako nang mag-crack ang boses niya, senyales na konti na lang ay iyak na siya. Uh, kasi sinasagot na kita. Mahinang tugon ko. At dahil nahihiya ako kaya naman kaagad akong nagbaba ng tingin. Ramdam ko naman ang pananahimik niya. Anong sinabi mo? Maya-maya ay tanong niya. But this time ay masigla na uli ang boses niya. Sabi ko, sinasagot na kita, Jansen. Really? For real? Hindi pa rin makapaniwalang tanong niya. Oo nga. Bakit? Ayaw mo ba? Eh, hindi. Wala nang bawian? Yes! Girlfriend na kita. Masiglang lumapit siya sa akin bago ako mahigpit na niyakap. Hindi ako mangangako, Gia, but I'll make sure na hindi mo pagsisisihan na pinapasok mo ko sa buhay mo. Matamis akong napangiti sa sinabi niya. Alam ko naman kasi iyon. Dahil ngayon masasabi ko na talagang ang swerte ko dahil ako yung napili niyang mahalin. Sayang nga lang at ngayon ko lang iyon na-realize. Pero masaya ako dahil sa wakas, nagawa kong aminin sa sarili ko at sa kanya ang totoong tinitibok ng puso ko. Pagkatapos kong sabihin sa kanya ang magandang balita, ay lalo ko pang mas naramdaman ang pagmamahal niya. Hindi katulad ng iba, siya ay consistent pa rin at tila nililigawan pa rin niya ako.
Please, mahal ko, payagan mo na ako. Promise, girls party lang iyon. You know, it's Jamaica's birthday. Baka magtampo iyon kapag hindi ako nakasipot ngayon. Nagpa-cute pa talaga ako sa harapan niya para lang payagan niya ako. Kasalukuyan akong nandito sa office niya at personal na nagpaalam sa kanya para pumunta sa bar with my friend. Birthday kasi ni Jam at ang isang iyon ay hindi pwedeng baliwalain. Matama naman muna niya akong tinitigan bago marahas na nagbuga ng hangin. Hindi kasi niya ako payagan dahil hindi nga raw siya makakasama. Dami niya kasing inaasikaso. Fine, but please, yung usapan natin. Napangiwi ako nang sa wakas ay pumayag din siya. Yay! Thank you, mahal ko. Masiglang nilapitan ko siya at niyakap ng mahigpit. Ibati mo na lang din ako kay Jam. Pasabi na busy lang ako kaya hindi man lang kita masamahan ngayon. Sige po, I'm sure naman na maiintindihan ka niya. Kiniss niya muna ako sa forehead bago ako tuluyang nakapagpaalam sa kanya. Laura P O V. This is the right time, Paul. Makipaglapit ka sa kanya at kapag nangyari iyon, magiging madali na ang lahat. Utos ko kay Paul, ang uto-utong lalaki na malaki ang pagkagusto sa akin na ginagawa ko ring parausan sa tuwing namimiss ko si Johnson. Funny, right? Ako pa talagang nanggagamit sa lalaki sa kama? May hit sure naman. In fact, maraming nakakagusto sa kanya. Pero dahil bobo siya, ako pa ang napili niyang gustuhin. Pero wala siyang magagawa, si Johnson lang kasi ang gusto ko. Copy babe, alam mo namang lahat gagawin ko para sa'yo. Napangisi ako nang marinig ang sinabi niya. Good, that's why I like you. Hindi mo lang ako sa kama napapasaya. Malanding pinaglandas ko ang daliri ko sa hubad niyang dibdib pababa sa private parts niya. Katatapos ko lang siyang pagbigyan sa gusto niya para mapapayag ko siya sa gusto kong mangyari. Heto nga at parehas pa kaming walang saplot sa ilalim ng kumot. And that's why mahal kita, dahil dyan sa pagiging salbahe mo. Napatili ako nang kilitiin niya ako at dakmain ang isa kong dibdib. One more round please. Saad niya habang kasalukuyan ng nilalaro ang dila ang aking korona. Sure. At kahit ayaw ko na ay wala akong magagawa kundi ang pagbigyan siya. Pero pinapangako ko na ito na ang last na may mangyayari sa amin. Dahil sa oras na magawa niya ang utos ko, ay sisiguraduhin kong ipaliligpit ko na rin siya sa mga tauhan ko. At humanda ang Gianna na iyon dahil kaunting oras na lang ang natitira niya sa piling ng mahal ko. Because I will make sure na kasusuklaman siya nito. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.